Bata pa lamang si Jenny Lynn, ay nakikitaan na siya ng mga magulang na mahusay siyang gumuhit. Nakahiligan niya ito hanggang sa siya ay magdalaga. Pero di kalaunan, ini-apply niya na ang kahusayan niya sa pagguhit sa pamamagitan ng pagpipinta. Dahil para sa kanya ang makulay ang mas may buhay. Nagagamit ni Jenny Lynn ang talento niyang ito para matustusan ang kanyang pamilya. May trabaho naman siya mula umaga hanggang sa hapon. Ngunit pagsapit ng gabi, dito niya na ginagawa ang pagpipinta. Dahil kapag tahimik ang paligid, ay nagkakaroon siya ng konsentrasyon sa ginagawa. At ang kasalukuyan niya nang pinipinta ngayon sa canvas panel board ay ang isang babaeng may hawak na rosas sa tumiiyak. Sa totoo lang, sa dinami-rami na ng naipinta niya, ay wala na siyang ibang maisip kung hindi yung nararamdaman niya na lamang ng sandaling iyon. Niloko kasi siya ng kanyang boyfriend at naghanap ito ng iba. Hindi niya lubos maisip na gagawin ito ng lalaki sa kanya dahil tatlong taon na ang relasyon nila. Kaya't yung obra na ginagawa niya ay dedicated niya para sa sarili. Ilang oras rin siyang nagpinta at natapos niya ito ng alas dos ng madaling araw. Kaya't ilang oras lang rin ang itinulog niya. Kinabukasan, bago pumasok sa trabaho, nagtungo siya sa bahay ng kakilala niyang kolektor ng mga paintings niya. Ang pangalan nito ay Regina. May kaya ang dalagang ito, kaya nga ito yung madalas na bumibili ng obra niya. Kapwa kasi professor ang mga magulang nito sa Amerika. May kaliitan lang naman ang ipininta ni Jenny Lynn, kaya't ipinagbili niya na lamang ito sa halagang ten thousand pesos. Ito yung gusto ni Jenny Lynn sa bumibili ng kanyang mga gawa. Kahit hindi ito commission na request, ay binibili ito ni Regina ng walang pagdadalawang isip. Naku, may dadagdag na naman akong display sa kwarto ko. Sino ba yung babaeng ito? Mestisang mestisa at napakaganda niya. Ang sarap titigan ng mahaba niyang pilikmata at pati na rin ang kanyang matangos na ilong, lalo na itong kanyang pulang-pulang labi at yung rosas, violet na violet ah. Ngayon lang ako nakakita niyan. Kaso bakit lumuluwa siya, Jenny Lynn? Ano ba yung kwento sa likod ng painting na ito? Kathang isip mo lang ba ito at wala kang pinagayahan ng mukha? Tanong ni Regina. At the same time, namangha sa kanyang obra. Napangiti naman si Jenny Lynn at sabay sabi, Merong kwento, Regina. Hiwalay na kasi kami ng boyfriend ko, kaya yung painting, emotional rin. Siya nga pala, wala akong ginagayahang mukha dahil gusto ko ay original at nanggaling mismo sa isip ko. Malungkot na pahayag niya. Kaya naman gumuhit na rin ang lungkot sa anyo ng kaibigan.
Alam nito ang relasyon nila ni Elmer. Ang buong akala nga ng kaibigan ay kasal na ang patutunguhan nila pag nagtapos na ito sa pag-aaral. Ganyan talaga ang buhay pag-ibig, sis. Kailangan mo lang tanggapin. Pero kung kailangan mo ng makakausap, nandito lang naman ako. Mag-usap tayo. Maliwanag ba? Tugon ni Regina. Kahit napatango na lamang siya. Sa awa siguro ng babae sa kanya, dinagdagan pa nito ang bayad sa kanya. Kaya naman nagpasalamat siya rito. Paano ba yan, Jeneline? Sa susunod na lang ha. Kahit ano pa ang ipinta mo ay ayos lang sa akin. Hindi mo naman kasi ako binibigo sa ganda ng mga ginagawa mong obra eh. Halos wala na nga akong mapaglagyan ng panibagong painting sa kwarto ko dahil marami na sila. Napangiti na lang roon si Jeneline at hindi nagtagal ay nagpaalam na siya. Meron pa kasi siyang pasok sa kanyang trabaho. Isa siyang lady guard sa entrada ng mall. Mahirap rin ang trabaho niya at madalas pa ngang mapagalitan ng manager kapag may nakakapasok na shoplifter. Mabuti na lamang ay wala pang nananakaw dahil madalas namang nahuhuli ng kapwa niya security guard sa grocery store. Kung titignan, mukhang madali lang ang trabaho ng katulad nilang security guard. E-check lamang yung bag ng mga pumapasok at saka magbabantay. Pero nakakangalay rin para kay Jeneline ang magdamag na nakatayo. At isa pa, ay tinitiis rin niya ang uhaw at gutom. Nakakahinga na lamang siya ng maluwag kapag sasapit na ang kanilang break time. Pagsapit ng coffee break at nang mag-ina ulit siya para bumalik sa duty niya, ay hindi niya alam kung magagalit ba siya o maiiyak. Paano ba naman kasi nasilayan niya ang ex-boyfriend na si Elmer na pumasok sa panlalaking entrance. Samantalang yung babae namang kasama nito na sa tingin niya ay ipinalit sa kanya, sa pintuan ng binabantayan niya pumasok, kaya't kinapkapan niya ito. Noong makapasok na ang dalawang ito, nag-holding hands ulit sila. Sinundan ito ng tingin ni Jeneline. Hindi niya alam kung nananadya lamang ba si Elmer sapagkat nakita niya itong sumulyap sa kanya at hindi nagtagal, hinalikan nito ang babaeng kasama habang papalayo na ang mga ito. Napansin naman siya ng kasama niyang gwardiya na si Leo. Titig na titig sa dalawang yun ah. Ano bang meron sa kanila? Kahit hindi mo sabihin sa akin, nasisilip ko sa mga mata mo ang galit at selos. Mabuti na lamang ay wala pang customer na pumapasok. Kaya't sinagot ito ng dalaga. Ex-boyfriend ko yung lalaki. Nagkahiwalay kami dahil nanloko siya.
Naku, kalimutan mo na siya. Nandito lang naman ako at magiging tapat ako sa'yo, tugon ni Leo. Kaya't napailing na lamang si Jenny. Alam niya kasi yung lihim ng katrabaho niyang ito. Ibinulgar iyon ng kaklose niyang isa ring lady guard. Ayon rito, babaero raw si Leo at pinagtataksila ng buntis nitong asawa. Ayaw pa naman ni Jeneline sa lahat yung katulad ng dati niyang nobyo na manloloko. Galit na galit siya sa mga katulad nito. Kaya't maaga pa lang ay kinumpronta niya na si Leo na ayaw niyang tumanggap ng ligaw dahil ang pinagtutuunan niya ng pansin ay ang kanyang trabaho. Alas sais na ng gabi nang makauwi na si Jeneline ng bahay galing sa trabaho. Nagkaroon kasi siya ng overtime na isang oras. Dahil sa labis na sama ng loob sa nasilayan kanina, hindi siya naghapunan at noong yayain siya ng kanyang ina na kumain, sinabi niya na lamang dito na busog siya dahil nag-dinner na siya sa labas. Subalit ang totoo ay hindi pa talaga siya kumakain kahit siya ay nagugutom na. Para bang naging parusa niya na lamang sa kanyang sarili ang magpalipas ng gutom dahil naging tanga siya sa pag-ibig. Dapat pala'y nagtira man lamang siya ng kahit konting amor para sa kanyang sarili. Dito niya lang napagtanto na sa tagal nilang magkarelasyon, hindi siya talaga minahal nito dahil pera lamang yung habol nito sa kanya kahit na lady guard lamang siya. At noong gabing iyon, in-stalk niya ang lalaki sa Facebook at dito niya nadiskubre na nagtatrabaho pala sa gobyerno ang bago nitong kasintahan. Ibig sabihin, nakakita ito ng mas malaking gatas ang baka, kaya siya nito hiniwalayan. Iyak ng iyak ng sandaling iyon si Jeneline. Naaalala niya kasi ang binitawan nitong pangako sa kanya na kapag nakatapos na raw ito sa pag-aaral at kapag nakahanap ng magandang trabaho, yayayain na siya nitong magpakasal sila. O at mas bata nga sa kanya si Elmer. Kasalukuyan pa lamang kasi itong nag-aaral sa kolehiyo, kaya't ito marahil ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay sa kanya. Una, mas bata siya dito, kaya't immature pa ang isip nito. Kumbaga nasa age of discovery pa lamang ito. Pangalawa, siguro ay may mas mapapala ito sa bagong nobya dahil nga mapera ito. Hindi makatulog si Jeneline ng sandaling iyon, kaya't naisipan niyang magpainting ulit para kahit papaano'y matanggal ang kirot sa kanyang dibdib. Kumuha siya ng isang canvas panel board at malaki ang kinuha niya para naman malaki-laki rin yung magagawa niyang obra. Pagkalapag sa mesa ng canvas, bahagya siyang nag-isip kung ano yung ipipinta niya. Sa sandaling iyon ay mag-aalas otso na ng gabi. Alam niyang kalat na ang dilim sa kapaligiran, kaya't binuksan niya ang bintana. Hindi nga siya nabigo sa dapat niyang masilayan dahil puno ng bituin ang kalangitan.
Bagamat medyo mahamog, ay kitang-kita pa rin ang mga ito at ang nag-iisang buwan. Pati na ang streetlights ay nagpapadagdag sa ganda ng paligid. Animoy mga lamparang apoy na nakahilera sa daan. Humahampas pa sa mukha ni Jeneline ang sariwang hangin. At dahil dito, ay nakaisip na ng ideya ang dalaga. Ngayon niya lang na-appreciate ang ganda ng gabi kung kailan meron siyang pinagdadaanan. Kaya't hindi lang ideya ang bumalot sa kanyang isip, kung hindi ang unti-unting paglimot sa kalungkutan. Kalahating oras rin siyang nakadungaw sa bintana bago niya ito muling isara. Mag-uumpisa na kasi siyang mag-painting at para ganahan, binuksan niya ang kanyang radyo at nagpatugtog ng mahina. Bahagyang natuwa ang puso niya nang tumugtog sa radyo ang paborito niyang kanta. Ito ay walang iba kung hindi ang Breaking My Heart Again ng Michael Learns to Rock. Hindi niya alam kung bakit nakaka-relate siya sa kantang ito. Siguro ay dahil dumaan rin siya sa matinding heartbreak. Nagsimula na siyang magpinta ng isang babaeng nakaluhod at may hawak-hawak na buwan sa magkabilang kamay na para bang bola. Ang surrounding ng pinipinta niya ay gabi at napakaraming bituin sa alapaap. Malalim ang kahulugan ng pinipintang iyon ni Jeneline. Napapangiti na lamang siya habang naglalagay ng iba't ibang kulay sa obra niya. At dahil malaki-laki ang gawa niya, madaling araw niya na itong natapos. Kaya't natulog lamang siya ng kaunti at pagsapit ng liwanag ay gumayak na siya para pumasok sa trabaho. Pero bago iyon, ay dadaan muna siya sa bahay nila Regina para ito'y ipagbili niya. At noong pumasok siya sa C R para maligo, nagulat siya dahil meron siyang naramdamang kakaiba sa kanyang sarili. Una ay nahihilo siya hanggang sa maya-maya sumasakit na ang kanyang ulo. Hindi niya batid kung ano talaga ang nangyayari sa kanyang sarili. Pero para sa kanya, yun ang unang pagkakataon na naranasan niya iyon. Ang dapuhan ng kakaibang kirot at sakit sa ulo. Kaya't napaupo na lamang siya sa sahig habang hawak-hawak ang kanyang ulo. Para bang puputok ang ulo niya sa nararamdaman. Tila may mga gumuguhit sa bawat ugat ng utak niya. Hindi alam ni Jeneline kung gaano siya katagal sa ganoong posisyon. Mabuti na lamang ay agad ring nawala ito. Kaya't napatayo na lamang siya sa kinauupuan at nagpatuloy sa pagliligo. Nang matapos na siya, saglit lang siyang nagtungo sa kusina para makipagkwentuhan sa pamilya. At the same time, ay mag-almusal na rin sapagkat hindi siya naghapunan kagabi. Matapos nito, ay nagbihis na siya para magtungo kay Regina.
Wow, another obra na naman ito ah. Pero ramdam kong malaki ang pinagkaibahan nito kumpara kahapon. Sa tagal ko nang nangongolekta ng pinta, alam ko na ang kahulugan ng mga ito base sa aking nakikita. Unti-unti ka na bang nasasanay na wala na siya sa buhay mo? Ano? Usisa ni Regina. Kaya't napatango na lamang si Jenilyn habang nagsasabi ng, kagaya kahapon, ako pa rin yung babaeng nandyan sa larawan. Pero yung buwan na tangan-tanga ng babae ay nangangahulugan ng pag-asa. Bagamat nariyan pa rin ang dilim, meron namang liwanag sa kanyang tabi. Tila naunawaan naman ng kaibigan ang talinghagang binitawan niya. So ibig bang sabihin niyan, kapag meron ulit kumatok sa puso mo ay pagbubuksan mo ulit? Tanong nito. Kaya't natawa na lamang siya. Wala pa nga eh, pero pinangungunahan mo na ako. Pero parang gano'n na nga. Siya nga pala, fifteen thousand yung benta ko dyan. Malaki-laki kasi yan, kumpara kahapon. Sambit pa ni Jenlyn. May kaya naman si Regina dahil nasa Amerika naman ang pareho niyang mga magulang. Kaya't lagi itong nakakabili ng painting sa kanya. Ang ganda talagang pagmasdan ng mga paintings mo, Jenilyn. Grabe, balang araw, baka makapagpatayo ka ng museum neto. Makikilala yung obra mo ng lahat ng tao kapag wala ka na. Birong sambit ni Regina. Kaya't natawa na rin si Jenilyn. Sira, matagal pa akong mawawala. O siya, sige na. Papasok na ako sa trabaho. Pamamaalam niya rito. Lumipas ang mga araw, napapansin ni Jenilyn ang madalas na pananakit ng kanyang ulo. May pagkakataon na nakakaya niya naman, ngunit may araw na sobrang hirap kumilos dahil sa matinding pananakit nito. Para bang ito ay binibiyak. Noong araw nga na hindi siya makabangon dahil sa kanyang nararamdaman, hindi na muna siya pumasok ng trabaho at sa halip ay nagpahinga na lamang siya ng araw na iyon. Pero tatlong araw na ang lumipas, ngunit hindi pa rin siya nakapasok. Para bang patindi ng patindi ang pagkirot ng kanyang ulo. Dito niya napag-isip-isip na baka meron siyang malalang karamdaman. Mabuti na lamang, dumating ang araw na nakakatayo na siya ng maayos at wala nang sumasakit sa kanya. Ngayong magaling ka na anak, pumunta ka na sa trabaho mo at baka naahol ka na. Isang linggo mahigit ka ng absent eh dahil dyan sa trangkaso mo. Paalala sa kanya ni Aling Delfina, ang kanyang ina.
Nagsinungaling kasi si Jenny Lynn sa kanyang pamilya. Sinabi niya sa mga ito na trangkaso lamang ang pinagdaraanan niya. Ngunit ang totoo ay hindi niya alam kung ano ang sakit na meron siya dahil puro sobrang pagkirot na lamang ng ulo ang nararamdaman niya noong nakaraan. Kaya't sa sandaling iyon, may balak siyang magpa-check up. Malakas kasi ang kutob niyang hindi biro ang nararamdaman niya. Ayaw niya namang sabihin ito sa kanyang pamilya dahil hindi niya gustong mag-alala ang mga ito. Pumunta muna sa agency si Jenny Lynn. Nalaman niyang ahol na pala siya gaya ng palagay ng kanyang ina. Isang araw lamang siyang nagpaalam na absent siya, pero tumagal ito ng halos dalawang linggo. Tanggal na sa trabaho ng sandaling iyon si Jenny Lynn, kaya't nalulungkot siya dahil kahit papaano ay napamahal na rin siya sa pagiging lady guard. Pero ang sabi niya sa kanyang sarili, kailangan niya itong tanggapin ng maluwag sa kanyang dibdib dahil kasalanan niya naman kung bakit siya naahol. Sa loob-loob niya, mabuti na lang ay meron pa siyang pangalawang pinagkakakitaan. Ito ay walang iba kung hindi ang pagpipinta. Nang makalabas ng agency si Jenny Lynn, ay nagtungo naman siya sa ospital upang magpa-check up. Subalit laking gulat na lamang niya sa kanyang nalaman sa doktor tungkol sa lagay ng kanyang kalusugan. Huwag kayong mabibigla sa sasabihin ko, ma'am. May stage three brain cancer po kayo. Siguro ay anim o hanggang walong buwan na lamang po ang itatagal ng inyong buhay. Nang malaman ito ni Jenny Lynn, tulala siyang umuwi sa kanilang bahay. Sinubukan pa nga niyang pisil-pisilin ang kanyang pisngi. Subalit totoo nga na nasa realidad siya at hindi nananaginip. Totoong may malubhang karamdaman siya at may taning na rin ang kanyang buhay. Nagtaka pa nga ang nanay niya kung bakit ganoon ang inaasta niya. Pero tuloy-tuloy pa rin siya na pumasok ng kwarto at doon ibinuhos ang lahat ng luha sa kanyang mga mata. Hindi niya kasi tanggap na malapit na siyang mamatay. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin siya sa pagpipinta. Kahit na may pagkakataon na sumasakit ang kanyang ulo, nagpapatuloy lamang siya. Lagi pa rin niyang ipinagbibili kay Regina yung mga natapos niyang gawa. Subalit yung kapatid niya na lamang ang nagpupunta sa tarahan nito. Kaya't ng sandaling iyon, nang iabot sa kanya ng kapatid ang nabenta niya ay nag-usisa ito sa kanya. Bakit hindi ka na lumalabas, ate? At kapag natatapos ka sa obra mo, ako lagi yung nagtutungo kay Regina. Ayaw mo na bang masikatan ng araw? Naku, baka magkasakit ka niyan. Nag-aalalang saad ng kapatid na si Alex. Medyo natahimik doon si Jenny Lynn. Hindi niya alam kung ano yung ipapaliwanag niya. Ayaw niya namang mabulgar nito ang kanyang pinakaiingatang sikreto.
Ay, nawawala kasi yung focus ko sa pagpipinta, Alex, kapag lumalabas ako ng bahay. Paliwanag niya rito. Nakita niyang umiling ang kanyang kapatid at parang hindi naniniwala sa kanyang dahilan. Parang baliktad naman yata, ate. Dapat nga, kapag lumalabas ka, mas nakakaisip ka ng ideya eh. Tugon nito. Ah, basta, ganun ako eh. Ayaw mo bang magkaroon ng pera? Kada labas mo kasi para ibenta kay Regina yung mga gawa ko, magkakaroon ka ng pera, saad ni Jenny. At dahil gusto ni Alex na magkapera para palaging malaki ang baon nito sa school, sinunod niya ang kanyang ate. Pero dumating ang gabi na matutuklasan rin ni Aling Delfina ang kanyang lihim. Dahil habang nagdi-dinner sila ay muling kumirot ang ulo ni Jenny. Pakiramdam niya ay katapusan na niya ng sandaling iyon dahil parang binabarena ang utak niya. Napaupo siya sa sahig habang nakasapo ang dalawang palad sa ulo at siya ay umiiyak. At dahil dito, natanong siya ni Aling Delfina. Anong nangyayari sa'yo, anak? Bakit ganyan ka kung makaiyak? Anong problema mo? Nag-aalala at natatarantang wika nito. Dahil sa nararamdaman, hindi na napigilan ni Jenny na ipagtapat ang katotohanang meron siyang malubhang sakit. Buong tapang niyang inihayag na meron ng taning ang buhay niya. Kaya't nang mabatid ito ng kanyang ina, napailing na lamang ito nung una na parang hindi naniniwala. Ngunit nang masilayan nito kung gaano nahihirapan si Jenny, nagwala ito habang umiiyak. Hindi nito matanggap na may taning na ang buhay ng kaisa-isang babaeng anak. Kakamatay pa nga lamang noong nakaraang dalawang taon ang tatay nila Jenny. Tapos ngayon naman ay parang susunod na ang dalaga sa kanyang ama. Pero sa kabila ng natuklasan ni Aling Delfina, naging matatag silang mag-anak. At dahil wala nang lunas ang sakit ni Jenny, binilhan na lamang siya ng pain reliever. Pero hindi pa rin tumitigil ang pagpipinta ng dalaga. Nalaman na rin ni Regina ang sinapit ng kanyang kaibigan, kaya't nilalakihan na nito ang bayad kay Jenny bilang tulong nito sa kanyang kaibigan. Nakiusap pa nga si Regina kay Jenny nang minsang magtungo ito sa kanilang tirahan. Ang sabi nito ay kung pwede bang yung tatlo sa mga gawa niya na binili ni Regina ay pupunta nito sa Amerika para makita ng ibang mga tao. Abay, bakit mo pa sinasabi yan sa akin? Pagmamay-ari mo na yung paintings at nabili mo na. Kaya wala na akong karapatan kung para saan mo yan padadala. Tugon ni Jenny. Natawa si Regina habang nagsasabing, pasensya na kasi sasabihin ko talaga sa mga makakita ng gawa mo yon. Kaya't baka ayaw mo kasi ng exposure. Hindi ah, gusto ko ring makilala ang mga gawa ko. Pero teka, kanino mo nga ba kasi ipapakita? Sa mga kaibigan mo sa Amerika?
Napailing na lamang ito at sabay sabing, basta, malalaman na raw rin niya iyon. Sa mga sumunod na araw, hindi biro ang sakit na nararamdaman noon ni Jenny. Para bang mahihimatay na siya sa sobrang sakit ng kanyang ulo. Animoy inuumpog-umpog siya ng paulit-ulit sa pader at sa bawat pagkilos ng kanyang katawan, gumagapang sa utak ang abot langit na kirot. Nakita siya ng kanyang kapatid at ina, kaya't pinahiga siya ng mga ito at pinainom ng pain reliever. Mabuti na lamang ay nakatulog si Jenny ng sandaling iyon, kaya't hindi niya na nararamdaman pa ang sakit. Paggising niya, wala na yung sakit ng kanyang ulo. Pero pagbangon niya sa kinahigaan para tumingin sa salamin, nakita niya ang kanyang sariling putlang-putla ang mukha at pati na ang labi. At saka dito niya lang napagtanto sa loob ng tatlong buwan niyang pagkakasakit na malaki na pala ang ikinamayat niya. Kaya't iyak siya ng iyak dahil sa pagbabago ng itsura niya. Pero pinalakas ng ina ang kanyang loob. Huwag kang mawawala ng pag-asa, anak. Gagaling ka rin. Maniwala lang tayo sa milagro ng Panginoon. Saad ni Aling Delfina habang hinahagod-hagod nito ang kanyang buhok habang siya ay nakahiga na. Ma, wala na pong pag-asa. Tatlong buwan na ang nakakaraan ang madiagnose akong may stage three brain cancer. Siguro po ngayon, baka stage four na. Pabulong na saad ni Jenny habang umiiyak. Kaya naman masuyo siyang niyakap ng kanyang ina at pati na rin ng kanyang kapatid upang damayan sa kanyang pinagdaraanan. Kinabukasan, meron siyang natanggap na mensahe sa kanyang Gmail. Nagpakilala itong isang kolektor ng mga obra sa Amerika. May sarili din daw itong museum. At the same time, isa itong matanyag na negosyante sa nabanggit na bansa. Ayon dito, nagustuhan nito ang kanyang mga pinta at masasabing masterpiece talaga iyon. Kaya naman nag-reply siya sa Gmail na iyon na nagngangalang Dwayne Miller. Sir, how did you see my paintings? Nagtagal lang yata ng ilang minuto bago sumagot si Mister Miller. Regina's parents came here to my museum. They showed some of your works, and I like all of them. I will buy a large amount. I also heard about your illness, so I will help you with your surgery. I will refer you to the best doctor in our area. Nang marinig iyon ni Jenny, ay nabuhayan na lamang siya ng loob ng mga sandaling iyon. Really, Mister Miller? Would you help me for free in my healing?
As I said, yes. So now, ask your family to get you a visa and passport to go here. Maikling tugon ng banyagang kolektor. Kaya't buong pusong nagpasalamat si Jeneline sa maikling kataga. Nagpasalamat rin siya kay Regina dahil sa mensahe nito. Sapagkat kung hindi dahil sa dalaga, hindi madidiskubre sa ibang bansa ang mga paintings niya. May kakilala pala ang mga magulang nito na may-ari ng museum sa Amerika. Agad namang ibinalita ni Jeneline sa ina at kapatid ang napakagandang balita. Sa una, ay hindi sila makapaniwala. Mukhang imposible raw na mangyari iyon. Sa dami ba naman kasi ng talentadong Pinoy, ay siya pa ang madidiskubre sa ibang bansa. Ngunit nang mapakita niya sa message ni Mister Miller sa Gmail, dito na naniwala sa kanya ang dalawa. Kaya't napayakap si Aling Delpina sa anak habang siya ay nakahiga pa rin. Eh di ngayon anak, naniniwala ka na sa milagro. Magdasal lang kasi tayo ng taimtim sa itaas. Yun palagi ang ginagawa ko. Kaya naman gumawa ng milagro ang Diyos kahit na gaano ka-imposible. Ganyan ka kamahal ng Panginoon, anak. Napangiti naman si Jeneline habang nagsasabing, maraming salamat. Maraming maraming salamat, Mama, sa araw-araw na pagpapatatag niyo sa akin. Kahit ngayon nahirap na rin ako sa pagbangon. Alam kong kapag magaling na ako, ay magagawa ko ulit ang ginagawa ko noon gaya ng pagpipinta. Dalawang linggo na ang lumipas. Bumiyahe na si Jeneline kasama ang ina at kapatid patungo sa ibang bansa. Matagumpay ang ginawang surgery sa kanya. Akala ni Jeneline, magkakaroon ng depekto ang kanyang pagkilos pagkatapos siyang maoperahan. Subalit hindi pala. Gaya nga ng binanggit ni Mister Miller, mahusay na doktor yung mapupunta sa kanya at hindi nga siya nagkamali. Nagkaroon man siya ng malaking peklat sa likod ng ulo, at least ay buhay siya. Pag-uwi nila sa Pilipinas, isang buwan rin siyang nag-recover at nagpagaling bago niya muling balikan ang pagpipinta. Kahit wala na siyang trabaho, meron pa rin naman siyang naitatabi dahil sa malaking bayad sa kanya ni Mister Miller sa tatlong paintings na kinuha nito kay Regina. Nang sandali ngang iyon, habang nagpipinta siya sa kanyang silid, ay hindi na puro kalungkutan ang nilalaman ng kanyang obra, gaya ng ginagawa niya ngayon sa canvas, sapagkat isa itong dalaga na survivor sa cancer na nakangiti at punong-puno ng pananalig sa Diyos dahil sa ibinigay nitong pangalawang buhay sa kanya. Siguradong magugustuhan ito ni Regina, nakangiting sambit ni Jeneline habang pinagmamasdan ang natapos niya ng gawa. Sa sandaling iyon ay gagawa ulit siya ng panibago sa malalaking canvas dahil bibilhin naman raw ito ni Mister Miller sa halagang dalawang milyon. Magiging suki niya na rin ito gaya ni Regina, kaya't yayaman na talaga siya sa pamamagitan ng kanyang talento.
Ayon kasi sa kanyang kolektor, marami raw kasing bumibisita sa museum nito para lang makita yung naunang tatlong paintings niya na nakadisplay roon.